Hello, good morning po. Ang araw ngayon ay araw ng Biyernes, June 28, alas 10:35 po ng umaga. Ayan po, nagtanim ako ng kamote, kamin, tsaka alugbati. Yan po. Malabo yung meat. Tapos, ito yan. Ito ang pang main event. Yan po, nag-ihaw kami ng isda ni Sisleto. Yan po, ganyan po siya kalaki, oh. 1, 2, 3. Yan po yung laki niya, oh. Yung imagine niyo. Kaya maghahanap kami ng kasamang kakain, hindi namin kayang ubusin. Yan po. Nilagyan ko lang sapin ng dahon ng ano, ng kalabasa para hindi masunog yung balat kasi nakadarang sa apoy. Ayan po. Tapos yan, ito yung pangalugbati, tsaka kamote, inanihan na namin. O, ayan po yung maliit na garden. Awa tulong ng Diyos eh. Hindi na po kami lalayo kung sisinigang lang kami. Ayan, kangkong. Yan yung kangkong tsaka kamote. Yan, kalabasa. Kumuha kami ng bulaklak. Ayun po. Yun yun, nalalanta. Alas 10 pa lang. Mamaya, talagang yung init dito, talaga po mainit. So, ayan po. Titignan natin yung niluluto ni Sislet.
Sina Brad Tochi Mariano, Brad Robert Linao, Brad Michael Salazar, Brad Joel Arias, Brad Marvin.
Ayan. Ayan, bulaklak na kalabasa. Ito, torta niya. Lagyan ng itlog.
Brad Tom Ladoga, Kasi may itlog na kami.
Itlog. O, tsaka yan po.
Cavite East Catalustiano, St.
Ayun.
Louis po sa Cavite West, Central, South, and North.
Mamayang hapon. Yan po. Sige, pansamantala.
Binabati ko rin po ang mga Cavite East Deacons and Elders.
Sa mamaya titingnan natin ang kasunod na kabanata.
Naman po na yan at
Salamat po sa Diyos.